Alam mo bang may isang makapangyarihang ahensya na nagbabantay sa ating mga eleksyon? Isang tagapagtanggol ng boto mo, isang watchdog laban sa mga mandaraya. Ito ang COMELEC. Pero teka, paano ito nagsimula? Anong tunay nilang ginagawa? At may mga kontrobersya ba silang hinarap? Tara, alamin natin sa isang mind-blowing na kwentuhan. Ang simula. Bago pa man mabuo ang COMELEC, ang eleksyon sa Pilipinas ay parang walang bantay. Ang Department of the Interior lang ang nangangasiwa. Pero noong August 20, 1940, naisip ng gobyerno, kailangan natin ng isang independent body na walang kinikilingan. Kaya, pinirmahan ang Commonwealth Act No. 607 at ipinanganak si COMELEC. Pero guess what? Unang national election na kanilang hinawakan, 1941. Pero naantala dahil, boom, World War II. Ano ang trabaho ng COMELEC? Akala mo ba trabaho lang nila ang magbilang ng boto? Hindi. Maraming ginagawa ang COMELEC at ito ang ilan sa pinakamahalaga. Tagabantay ng eleksyon. Sinisigurado nilang maayos, malinis at walang daya ang halalan. Tagapamahala ng kandidato. Sila ang nag-a-approve kung sino ang pwedeng tumakbo o dapat disqualified candidates. Tagasugpo ng vote buying. May 500 ka dito, iboto mo ako. Bawal yan. At kapag nahuli ka ni COMELEC, bantay sa automated elections. Remember 2010? Yan ang unang full automated election sa Pinas gamit ang Precinct Count Optical Scan PCOS machines. Trivia time! Alam mo bang ang Pilipinas ay isa sa ilang bansa sa Asia na may fully automated elections? Ibig sabihin, high-tech na tayo kumpara sa iba. Mga kontrobersya at chismis sa COMELEC. Siyempre, hindi rin perfect ang COMELEC. May mga isyung hinarap sila tulad ng Hello Garci scandal. May leaked recordings di umano na nagpapakitang may dayaan sa halalan. Failure of elections. Minsan, sa ilang probinsya, nagkakaroon ng gulo at hindi matuloy ang botohan. Hackings and data leaks. Noong 2016, na-leak ang data ng milyon-milyong botante sa tinatawag na ComLeak. Bakit mahalaga ang COMELEC sa atin? Kung wala ang COMELEC, paano kung bawat eleksyon ay puno ng daya? Paano kung ang nananalo ay yung pinakamayaman at hindi yung talagang pinili ng bayan? Dito papasok ang importansya nila. Sila ang tagapagtanggol ng demokrasya. Mensahe sa mga botante. Remember, kahit gaano kahigpit ang COMELEC, tayo pa rin ang tunay na bantay ng eleksyon. Gamitin ng tama ang boto, huwag magpabayad, at piliin ang karapat-dapat. At yan mga mindblowing facts tungkol sa COMELEC. May natutunan ka ba? Kung i-like mo na ang video na to, mag-subscribe para sa mas marami pang funlearning content at i-share ito para mas maraming matuto. Ako si Factastic at lagi mong tandaan, ikaw ang boto, ikaw ang kapangyarihan.